You know your mind when you calling. Girl, let me provide you new freaky girl under the sheets. But your love when things start slowing down, I know you got me, baby.
Hi guys, motozaia vlog. Andito kami ngayon sa Guinobatan. Albay. Nakikain kami. Tapos nagulat ako. Meron akong followers dito. Yung anak ni Madam. Hello sa'yo, Madam. Shout out.
Hello!
Shout out. Ayan. Sa mga beautiful girls na naga... Shout out.
Gusto mo sticker, Buboy? Alisin mo ito dito. Alisin mo dito helmet mo yung ano.
Ayan, shout. Ay, yung followers ko guys, si Butchukoy. Butchukoy ang tawag ko kasi Butchukoy ang tawag ko sa anak ko eh. Hello sa'yo, Butchukoy. Shout out sa'yo. Itong aking little followers. Ayan. Oh, di ba? Ang gwapo. Saan ka ba? Hindi, kumakain kami sa ano nila, sa tindahan nila. Hindi ko akalain. Hindi ko akalain na followers ko pala siya.
Sa sunod na lang po.
Sa sunod, daan po kayo ulit dito.
Ay, opo, opo. Tinitingnan niya ako kanina pa.
Follow mo. Ipapalo ka
Hindi ko nga akalain na followers ko siya. Ay, ayan, nandito kami. Kasi kanina naghahanap kami ng ATM kasi kakain kami. Gutom na kami. Galing kami sa Motor Rally de San Jose Partido. Shout out sa'yo, Mayor Gerald Peña. Thank you so much sa...
Ayan!
Salamat po sa pag-invite niyo sa amin ng mga vloggers. At salamat po sa pagpaparally sa amin ng libre.
Agay.
Finisher t-shirt. Yeah. Shout out. Finisher t-shirt.
Nanonood ka din?
Motor Rally. Partido
Naka-simple vlog yan.
sa San Jose.
Yan, magiging ano.
Ayan. So, ayan, guys. Ang sarap ng pagkain nila. Di ko akalain na ganito pala, oh. Yung ano nila, yung pagkain nila, ay yung akala ko yung pansit, kung ano lang pansit na sinasabi niya. Pero yung pansit niya may sabaw. Tapos, ang sarap pala. Oh, kanina pa kami dito, hindi ko, lalo na paglagyan mo ng sili. Ang sarap. Ang sarap. Ayan, shout out sa iyo, madam. Shout out po sa inyo, guys. Shout out, shout out. Iba-vlog ko kayo, isasama ko kayo sa vlog mamaya. <laughs> Ayan. Ayan. 25 pesos lang with egg. Pansit bato with egg, 25 pesos lang. Murang-mura na. Ang sarap pa. Yan, followers ko yung anak niya. <laughs> Nagulat lang talaga ako. Hindi ko akalain na followers ko siya. King Rider Motovlog.
Agay.
Halos lahat kasi nandoon sa Motorally, guys. Puro mga vloggers. So, in-invite kami doon, mga vloggers, na mag-participate doon sa Motorally kasi puro yun mga vloggers. Actually, hindi naman siya puro mga moto vloggers. Ano lang naman, small content creator lang naman.
Small content creator.
Kami, katulad namin, small content creator lang kami. So, in-invite kami ni Mayor Gerald Peña doon. So, kahit hindi naman vlogger, welcome doon. Basta nag-register ka doon, libre lang.
Gas lang ang gagastusin mo, hindi mo na kailangan ng ano. Tapos, pag naka-finish ka, meron ka t-shirt. And also, meron kang certification na naka-finish ka. And also, meron ka ring mugs. May mugs ka. Asa ba yung mugs? Ay, sus, giatay. Ayan, mugs. Ito yung libre doon sa motor rally. Mugs. Pag finisher ka ha, pero pag hindi ka finisher, syempre hindi libre to. Ayan. Ayan. Ito yung libre na makuha, tsaka t-shirt and certification and also mga stickers na galing kay Mayor Gerald Peña. Mayor Gerald Peña, shoutout po sa inyo. Salamat po. Until next version 4. Version 4 na, hindi na version 3, version 4 na. Next year again.
Kita-kits ulit.
Next year ulit. Kita-kits sa grid, guys.
Agay.
And sa lahat ng mga naging nakapapicturan ko dyan, ng mga followers ko. At saka sa mga vloggers dyan. Bicolanang Orag-Aragon, shoutout sa'yo, Bibi Koy. Lady Pierce, Lady Love, Lady Boss, Wiggle Moto, Purple Moto, Queen Ibiang, and so on. Napakarami talaga. Grabe, nakaipon ako ng maraming sticker nung time na yun. <laughs> Dahil kay King Rider Motovlog.
Opo, opo lang ba?
Dahil sa kanya, nakaipon ako ng maraming mga sticker. So, thank you so much, mga vloggers, sa mga effort natin na nagbibigay tayo ng mga sticker sa ating mga followers. Thank you so much, guys. Until next time. Pagod na pagod na talaga ako. Ayan. Saranghae. Motozaia Vlog. Saranghae.